Hello, mga ka-sisters! So today is Sahod Day and gusto nako i-treat ang akong mga friends and family. Ako silang i-treat sa atong sweldo, atong parilawon sa atong sweldo, guys. So at this moment, nag-withdraw ta diha sa atong sweldo diri sa bangko. And ayan, mao na atong sweldo, guys. So mo-check ako po ninyo kung asa ni siya sa sweldo. And actually sa more on sa mga vlog jud na mo ang sweldo akong gi nakuha diri sa ATM machine. And of course, gusto nako mapalipay ako mga friends and family. Of course, ang pamilya po ni Chris. So, nag-withdraw ta diha og touch money. And ayan. So, actually, kauban ako kong igsoon na akong sister, si Jamia, si Jessa, ang uyab ni Jessa nga si Alvin nga igsoon ni Chris. And of course, me. So, and sus, ni diretso mi diha sa isdaan, guys. Pero ganiha, nangaon na mi ganiha sa restaurant. Wala na ako na video, akong videographer nakalimot og video. So karon kana mo palit tag isda diha para sugbaon nako para sa akong pamilya. And namili tag isda diha. So ang napilian ng mga isda, guys, katong tilapia nga dagko kayo og bangus kay mao ni sugbaon nako, sugbaon namo para magpakaon pud ta sa atong family, para makatilaw pud sa atong hinaguan. Of course, kung sa pag-check hinaguan dili, para makatilaw pud sa atong, of course, sa atong vlog. And ayan, kauban ako kong igsoon diha, si Jamea. And after ana, after mi namalit og kanang isda, namili sa mi dihag mga lamas, bombay, kamatis, ahos, ug uban pang mga lamas para sa sugbaon nga isda. And ayan, si Chris ang namili diha kay siya man ang nakabalo sa tanan kay siya may chef cook nato. Char, sa pag-check ka chef cook. And of course, kuyog gihapon ako kong igsoon diha kay kuyog-kuyog man sila nako gud kay mo sila ba akong ikog baya, and at the same time videographer. Unya nakalimot sa video sa mga lakaw-lakaw na mo. And of course, nihapit ta sa pharmacy kay mo palit ta diha pills para di ta mabuntis. Hoy, sa pag-check ka, nipalit ko diha og mga beauty product. Of course, palitan sa nato atong kaugalingon para magpagwapa pud ta uy, kay lusyang nakaita kay unsaon na lang biyaan tag laki o, di ba? So nagpa-counter ni mi diha, guys, naglinya sa mi diha kay ipa-counter nato atong gipamalit nga beauty product before ta mo proceed sa unahan sa groceryhan. And finally, namin naabot namin ni Chris sa Prince kung asa mi mag-grocery para sa iyang family. Kani nga grocery is para ni sa pamilya ni Chris. Kay of course, like I said, patilawon nato ang pamilya nako, pamilya ni Chris sa among hinaguan, sa among pag-vlog. At least man lang malipay sila, di ba? Ma-share nato atong blessing sa atong family. Dili lang sa atong pamilya kundi sa atong mga friends. Actually, nangaon mi ganiha sa restaurant pero wala ko na video hi or wala na video hi sa akong videographer. Instead nga ipakita unta nato. Pero sige lang, next time na lang sad. So padayon ta, diri ta nang hatag mga more on ang gipangkuha diri is para jud ni sa ref, kanang isod sa ref ba, kay si Chris magud panahon ni eskwela siya maudto, adto siya magulian sa ilaha, adto siya mukaon kay Duol raman sa eskwelahan, so nagpalit og mga hotdog diha ug uban pang mga instant ka mga pagkaon para may madali-dali og kanang luto ni Chris sa ilaha, even sa iyang family. Nagkita mi diha sa akong sneaky nga friend, char, sa isang bana o manda karon, sneaky jud karon, char lang. Nagkita ming Vice diha, si Vice ko 60 ni Vice, dili Vice ganda ha, vice versa, char lang. Si Vice Pino ang akong legendary matinggera nga friend. <laughs> And padayon ta sa unahan, guys, kay magpa-counter mi ni Chris kay pag human na mo dig grocery man good is nga tumis unan kay narami pangita lagi unta nga kanang konta kanang sandal niya, wala man diha gud, so napa-counter niya lang ta diha sa atong gipamalit. O nagsalimo ang nakog voice over diri. And ayan mo na gipamalit og grocery para sa lang kay sabon na ay sabon, mga shampoo and ang mga pagkaon. Then gipalitan pa na to pagkaon niyang igso ay ang mga pagumangkon di ay yung mga pagumangkon kay every time nga muli mi Kristo mao ra gyud pangitaon sa pagumangkon kay makaon. So ni share ta sa tong ang hinaguan sa vlog sa family na kog family ni Chris. And ayan, nipa-counter mi diha, so di na siya ingon dako kay akong nabayran gud, pero at least man lang, di ba, happy na ang family nato nga matagaan na kuan kagrasya. And finally naabot na mi sa balay ng Chris. And ayan na ayang mama diha iyang papa nagkuan ton sa mais kay pagaling na nila kanang bugas mais ba. So imo ni pagaling sa mama ni Chris ug iyang papa kamo ni konsumo lang nga pagkaon. And after ana ni uli mi ni Chris sa balay and katagaan po na ako kong mama diha. O surprise, mother, di siya yung kadako dyan, mother, ha, pero at least nakahatag ko nimo, mama mo, di ba? Happy kay akong mama ka natagaan ako siya kuan. And that's all for today's video. Bye bye.